Okay, magandang umaga po sa ating lahat. Muntik ko na namang ma- ma- hindi ma-record itong ating usapang politika. Ah, may pagbabago po ngayon sa setting ng Facebook. Akala ko ako lang ang nakakaramdam nito. Yung pala ay pinalitan nila lang setting kapag magla-live ka, naggamit mo ay Zoom, ah, ay hindi ka makakapag-live sa public, sa friends mo lang. So ngayon, itong live ko sa Facebook, ang mga nakakapanood lang po nito ay mga friends ko. Yung mga hindi ko po friends ay malamamaya po pag natapos na itong broadcast na live at ito ay pwede ko nang palitan yung setting, mapapanood na to ng public. So delayed pa rin yung public. Parang kasabay na rin siya ng replay sa YouTube. So ang magla makakapanood na lang talaga sa akin ng live ay mga friends ko. Yun po. Mabuti naman yun, mga friends na lang para yung mga hindi ko friends ay doon na lang kayo sa YouTube. Yung mga followers ko, lumipat na lang kayo sa YouTube uh, para maging follower ko na kayo doon sa YouTube para doon na kayo makapanood. Otherwise, maghihintay pa rin kayo ng replay. Replay dito sa Facebook na after a certain time, nawawala yung video. Sa YouTube po, hindi. So anyway, Friday the thirteenth po ngayon, uh, piyesta dito sa Barangay Batong Malaki, <laughs> na kung saan nandun yung U P L B. Uh, pero, you know, uh, marami tayong pag-uusapan sa ngayon tungkol nga dito sa mga asal ng mga senador natin dito sa impeachment. Nung kinonvince sila bilang impeachment court, uh, mukhang hindi alam ng ating mga senador, ang kanilang mga, yung ibang senador, ang kanilang trabaho. Kasi malinaw po dito na iba po ang trabaho ng Senado bilang impeachment court at yung bilang legislatura. Paulit-ulit na po natin sinasabi yan at hindi lamang po ako ang nagsasabi niyan at yung mga hindi naniniwala sa akin din, hindi ako abogado, yung mga ibang abogado at yung iba mga dekampanilya pa at kasali pa sila sa gumawa ng saligang batas, eh malinaw pong sinasabi, iba po ang function ng isang impeachment court. Sila po yung mga huwes. Kaya diyan din po ang dahilan kung bakit pwedeng tumawid ang impeachment sa sunod na kongreso sapagkat hindi po namamatay ang impeachment case. Hindi katulad ng ng uh, mga panukalang batas, katulad na lang nitong panukalang batas sa pagtaas ng sahod ng mga manggagawa na nakalusot na sa Senado ng one hundred pesos, nakalusot sa House ng two hundred, pero dahil hindi nagkasundo yung dalawa, di nagkaroon ng bicameral conference committee, wala, wala, walang, walang batas. Kaya next Congress, sa twentieth Congress, kailangan i-refile uli yung legislated minimum wage. Ganyan po ang batas. Sapagkat yan ay po ay namamatay kapag hindi napapasa. Ito ay naipasa na nga ng both houses, ay bicam na lang, eh wala. Talagang ganon. Samantalang nakahabol po yung sa barangay na pinagpapaliban yung eleksyon, ay tingnan natin kung yun ay pirmahan ng Pangulong Marcos at saka ng at hindi questionin ni Attorney Macalintal sa Supreme Court at hindi mag-issue ng T R O ang Supreme Court. Dahil, dahil pag ganun, tuloy pa rin ang eleksyon ng barangay ngayong December yata. Pero yun na nga po, iba po ang impeachment. Ang impeachment ay ito ay isang kaso na parang naisampa na ng piskal, ng prosecutor ang House. At nasa kamay na ng huwes, kaya ang huwes ay hindi po yan, uh, kahit po namatay ang huwes, ipinapasa lang niya sa susunod na huwes, sa ibang huwes, ang kanyang mga kasong hindi pa nadidesisyonan. So yan po ay malinaw. At yan ay isa sa mga issue na itinaas at iniraise ni Senator Bato de la Rosa. Pero yan po ay may sagot na. Ngayon, ang, ang, ang pag-usapan natin ngayon kasi dito, yung pag-uugali ng mga senador na nasa impeachment court na sila, pero kung sila ay umasta, parang sila ay nasa ano pa rin, nasa legislatura. Malinaw na merong polisiya ang impeachment court. Basahin natin ano. Sa rules mismo ng House, meron silang, uh, ng Senate, yung rule nila na ito, basahin ko, the presiding officer and the members of the Senate shall refrain from making any comments and disclosures in public pertaining to the merits of a pending impeachment trial. Ngayon, malinaw na kahit naman sinong tanungin mo, kahit hindi abogado, hindi senador eh. Kapag ikaw ay huwes, dapat neutral ka. Wala kang kinakampihan. Alam naman natin may mga biases na itong mga senador. Pero huwag naman sanang bulgaran at garapalan katulad nito ni Senator Bato de la Rosa, ni Senator Bong Go, ni Senator Robin Padilla at si Senator Imee Marcos. Ito yung hardliner na pro-Duterte. Malamang pag sunod na kongreso, si Senator Marcoleta sasama sa kanila. Hindi ko alam. So itong apat na ito sa kasalukuyang Senado at madadagdagan ng isa, sila magpo-form ng hardcore na pro-Duterte senators. Pero dapat sa panahon ng impeachment, walang pro-Duterte, walang anti-Duterte, dapat nakatingin tayo sa ebidensya. Ang ebidensya dapat ang tinitingnan, kaya dapat ilabas na yan. Sapagkat naisampa na ang kaso. So, ako mismo nagtaka. Kasi noong impeachment court na sila, nanumpa na sila, ay kung bakit pinayagan pa itong si Senator Bato de la Rosa na mag-file ng motion to dismiss. Marami nagsasabi talaga. Ako mismo nasabi ko no, habang nanonood ako, napamura pa nga ako, gusto kong baturin na sapatos yung telebisyon eh. Na para bagang, teka muna, bakit pinahayaan pa siya mag-dismiss? Eh, huwes na siya. Saan ka nakakita ng korte nagmo-motion to dismiss eh ang korte? Ang mismong huwes. Parang sa hinuha ko, pero sabi nila, iba naman ang impeachment court. Eh, hindi eh. Quasi-judicial kayo.
At the end of the day, kayo naman ang boboto, di doon na kayo magkaroon ng bias nyo. Pero ngayon, huwag na muna. Pero hindi inallow ni Escudero. Kung ako yung sa Escudero, sasabihin ko, out, I'm sorry, out of order ka na. Yun, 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 yun nga ang nakikita ko eh. Nung nagsasalita, andun na ako eh, nasa, natuwa na nga ako na habang nagsasalita, minumove ni, ni Bato de la Rosa na emotion, mag-move to dismiss the impeachment case, nung hindi pa sila nakukonvene, ay tama naman yung sinabi ni Villanueva at ni Escudero na hindi pa pwede magdesisyon regarding the impeachment, hindi pa nga nakukonvene yung court. At para makonvene sila, kailangan manumpa sila lahat. O parang sabi ko na isahan doon si De La Rosa kasi gusto nga nilang pigilan yung panunumpa eh. O di yun, hindi nila napigilan na ng panunumpa, nanumpa na. Anong nanumpa na? Therefore, that means the beginning of the existence of the impeachment court. At hindi na dapat binigyan ng pagkakataon si De La Rosa at si Bong Go na mag-second. Kung ako yun, sasabihin ko, ay nako, eh hindi na panahon ito. Out of order na yan. Ako mismo bilang presiding officer, you're out of order. Pero hindi eh. Nagkaroon pa sila ng compromise. Walang compromise dito sapagkat ito ay isang usapin ng ebidensya. Isa pa, hindi naman dapat kailangan ng ipabalik sa Kongreso yung impeachment, ano eh, hindi kailangan i-remand. Ngayon, kung kailangan nila ng bagong paglilinaw, pwede naman sanang ako pumapayag na okay, sumulat na lang kayo. Sabihin niyo, dagdag may, may nais naming malaman ito. Bilang mga huwes, pwede ba ipaliwanag niyo sa amin ito? Or kaya hinintay na lang na nagsimula ang trial at doon na lang clarify kung talagang nilabag ng ng ano ng ng Congress yung one year ban rule. Kasi may dalawang kondisyon na binigay eh. Ang unang kondisyon, doon sa remand na hindi dapat nangyari, na pwede naman sanang number one, pwedeng kinuha na lang, uh, humingi na lang ng paliwanag, at number two, hinintay na lang sana yung trial. Pero ganun pa man, nakaganda nga to eh. At least nabigyan ng pagkakataon ngayon tuloy ang Kongreso na magpaliwanag na wala na sa trial. Ibig sabihin, pag nakapagpaliwanag na ang, ang, ang Congress, then ano na yan, dapat hindi na yan nire-resurrect pa sa trial. Kasi naipaliwanag na nila, hindi ba? Parang nabar na yung sunod yung trial kasi sasabihin, naipaliwanag na namin yan, di ba? Pero yun nga, ganun pa man, malinaw kasi na ang laging inuurot nitong nila De La Rosa, nila Imee, nila Bong Go, ni Robin Padilla, ay meron daw tatlong naunang impeachment complaint doon sa pang-apat, kaya dapat hindi na daw pwede. Malinaw na pong nirule sa Francisco case ng Supreme Court na yung pag-file, hindi yan enough to initiate. To initiate means to file and that it is referred to the committee.
The Justice Committee, hindi po na-refer yung tatlo sapagkat nung araw na ini inikinalendar, kinalendar sila nung February five eh. Noong February, February five, kinalendar, subalit yung time na yun, merong sumulpot na pang-apat na ano na, based sa Constitution, may priority sapagkat ito ay pinirmahan ng two hundred fifteen members ng House. two hundred fifteen members. Ibig sabihin niyan, nakalagay sa saligang batas kapag mismong more than one-third na ng House ang nagpirma, wala na, yun ang article of impeachment, wala nang referral. Nirefer na sa buong committee how the whole eh. Buong committee of the whole na ang nag-refer eh. Wala na. Wala nang referral sa Justice Committee. It was referred to the committee of the entire, uh, House and it affirmed more than one-third. So therefore, automatic na yun ang articles of impeachment. Wala nang kakandak ng hearing. Agad-agad na yan, forthwith na yan idadala sa Senado. So, anong, anong sinasabing nilabag ang konstitusyon? Wala. Anyway, ang ikalawa naman na mali doon sa order ng Kongreso, ng, ng Senate, yung kailangan sabihin ng twentieth Congress na itutuloy nila ang kaso. Ay, hindi pa yan pwedeng magawa ngayon sapagkat wala pang twentieth, twentieth Congress, nineteenth Congress pa lang. Pero malinaw, maganda naman yon. Ang kinaganda noon, oh, ibig sabihin niyan, tatawid. Kasi para, para ma-affirm ng twentieth Congress, kailan tumawid ang kaso. Hindi ba? At ako naman naniniwala ng Kongreso, hindi naman nila babawiin yan. Kasi doon sa two hundred fifty na pumirma, abay, overwhelming ang na-re-elect. Doon nga sa impeachment, uh, yung prosecutors, eh, doon sa labing isa, dalawa lang ang hindi babalik eh. Mapapalitan sila ni Leila de Lima sa ni Chel Diokno? Pero the nine will still be the same. So, anyway, yun yung point. Diba? Pero ang, ang, ang point dito, yun kasing pag-aasta ng mga senador ang hindi, well, ang ilan sa kanila ang hindi tama. Katulad na lang ng pagmo-motion to dismiss during the impeachment na, na they are seated as an impeachment court is simply flies against any logic. Lagi sinasabi ni Bato de la Rosa, hindi siya abogado. Guided daw siya ng Holy Spirit. Lahat naman tayo guided ng Holy Spirit eh. Di ba? Totoo ba talagang Holy Spirit nag-guide sa kanya o ang mga Duterte? Di ba? Kailan naging equivalent ng Holy Spirit ang mga Duterte? Hindi ba? Kung hindi abogado, mag-aral muna kasi. Ganun lang naman yon. Hindi porket naging senador ka, ay pwedeng-pwede na yung labagin ang batas. Yun yung, yung nakalulungkot dito eh. Tapos ang isa pa ditong hindi ko nagustuhan na asal, yung, yung nakita natin sa video na kung saan si Senator Joel Villanueva parang Ano na pa eh, tinulak niya si Senator Imee para mag, you know, raise ng point of order. Na parang pambubuli ang nakita natin. Sa totoo naman kasi, eto, hatapatan na tayo. May point din naman kasi mag-raise ng point of order. Kasi kung may motion na na naka, nakabinbin, tapos ay may motion na naman na isa, ay may point of order nga naman. Hindi, nag-motion na kasi si, uh, may, may motion na kasi si, ano, nag-motion, may motion si Senator Bato de la Rosa, tapos may motion si Senator Risa, eh may point of order. Kasi dalawang motion yun eh. At kailangan mag-rule ang Escudero na ginawa naman niya. Pero ang point dito, yung, yung point na parang kita mo na parang sila ay nag-uudyukan. Yung lalakad sa Imee Marcos, sasabihin ni ganito, tapos pupunta kay Joel Villanueva, marinig mo sinabi ni Senator Joel, o sige, sige, magsalita ka na nang tumigil na siya. Na parang, teka muna, wala bang order, wala bang decorum, may majority floor leader kayo. At yung bang isang hindi ko naintindihan dito sa, alam mo ako nagtuturo ng parliamentary rules kasi trabaho, parte ng trabaho ko yan. Ang papel ng majority floor leader, siya yung nag-ano eh, nag, uh, nagpa-traffic. So ang senador, kung gusto magsalita, tatawagin ng attention ng majority leader at yung majority leader magko-call ng attention ng Senate President. Ang ginagawa ni Escudero, what is the pleasure of the senator? What is the pleasure? Ang dapat lagi niyang gagawin, ang majority floor leader ang laging tatayo at sasabihin, Mister Speak, Mister S-, may, may we, may we, ano, may we hear the, from the senator. So the senator, there's, it's a motion. It's always a motion from the floor leader to recognize a member. And if there is no objection, then the member will be allowed to speak. Maliban lang kung point of order at point of privilege. Yun, yung mga, yung mga privilege motion yun, hindi na kailangan ng intervention ng majority floor leader yun. Kasi alangan namang nagpo-point of order ka, hingi ka pa ng permiso floor leader. Pero ang, ang point dito, parang maraming nalalabag. Maraming, parang sabi ko kung ito ang senador natin at ang iba dyan mga abogado pa, U P graduate pa. Parang ako hindi na talaga maiinsulto doon sa sinabing hindi naman ako senador at hindi ako abogado eh. Kasi kung abogado at senador nga ako, ganyan naman ako, ay huwag na lang. Ake, doon na lang ako sa pagiging P H D ko. Doon na lang ako magmamalaki. Di ba? So ayusin naman ng mga senador ang kanilang trabaho. Nakabantay ang bayan. Di ba? Tapos ito pa, yung mga senador talaga, tahasan talaga silang, si Imee Marcos talaga naka, hindi, na, na, sa totoo lang nandidiri na ako sa ginagawa niya. I'm sorry. Dati, ah, nakasama ko na to, nakadaupang palad ko na to si, ah, Senator Imee. Hanga ako sa kanya, pero ngayon wala na. Wala nang nai-, naiiwanang natitirang paghanga. Kasi parang, parang ano to eh, parang Senador ka tapos hindi ka marunong lumugar sa posisyon mo bilang kahit man ng judge, eh, magpakita ka, kahit magkunwari. Total, mahilig naman siyang umarte eh. Di ba umaarte siya sa mga short films ni Darryl Yap? Mahilig naman umarte si senador, ba't hindi lang siya umarteng parang above the rest? Parang kung magtrabaho man siya for the Duterte, sabay di ano na, sa ilalim. Hindi yung ganyan na parang, my God. Bakit transparency? But it doesn't mean that it's right. Tapos ngayon, temo, ano sinabi ni etong si si Imee at si uh, si ano si si Bong si Robin Padilla, pumunta pa sa Kuala Lumpur kasama si Sara. Dapat sana mag-ingat na sila sa ganyan kasi si Sara ang nakasakdal. Silang huwes. O ngayon, anong napala ni Imee Marcos? Si binulgar patuloy ni, Sa ni Sara Duterte na she is on tight leash. Hawak siya sa liig. Hostage daw niya si Imee Marcos kasi si Imee hanggat hindi daw na ibabalik si, Sena, si President Digong sa Pilipinas, ganun ang trato niya kay Imee Marcos. Ah, para bagang hostage na ang ransom palayain si Duterte, ibalik sa Pilipinas. Kasi kapatid daw ni Imee, si Marcos, ang nagpakulong <laughs> kay Digong. Kita mo yan? Hindi ko yan iniimbento. Sinabi yan ni, ni, ni Sara sa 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 ano sa Kuala Lumpur at yung mga magsasabi ng mga D D S sa sinungaling ako. Tingnan niyo sa balita, di ba? Kinote siya diyan. Of course, sasabihin niyo, nagbibiro na naman siya. Eh, wala na talagang seryoso. Kung hindi man nagbabanta, nagbibiro. Ganun ba yon? Okay? Kung meron mang senador, mga senador na talagang bilib ako, ito ay kay Senator Risa Hontiveros. Kahit mag-isa na lang siya lumalaban. At kay si Senator Koko Pimentel. Alam, si Senator Koko Pimentel, hindi naman ako fan nito eh. Pero ngayon talagang bilib na bilib ako sa kanya. Sayang ang tatalo siya, sayang at hindi siya babalik. Hindi naman siya tumakbo pagka-senador eh. Actually, sa Muntin, sa Marikina siya tumakbo. But, you know, in three years' time, I see him coming back to the Senate. I hope. Okay? Senator Pimentel is really a surprise. Sabi ko nga, it, siya yung i-wish mo na manatili at yung iba namang senador, you wish could go away. Katulad ni Bato de la Rosa na i-wish mo sana samahan na lang niya si Digong sa The Hague. Doon na lang sila magsama, na mag-roommate na lang sila sa kanilang jail cell. At ito naman si Senator Robin Padilla, i-wish mo na lang doon sana araw-araw na lang siyang nandun. Siya na lang magbantay doon sa dalawa, dalawin na lang niya at yung stand-in ng dalawa kasama niya habang nagkakape. At si Senator Imee, sana umalis siya sa Senado at mag-showbiz na lang siya. Total, mahilig naman siya umarte sa mga short films. Ay, naku, to, ate talagang mga senador. Hindi naman ko nila lahat. Marami sa kanila. Like, you know, mamimiss ko rin si Senator Nancy Binay that she's really a surprise. Si The Grace Poe, kahit medyo naka, ano ko to, nakadiskusyon o nakakaroon ng disagreement to sa kanyang disqualification ay maganda naman ang kinatapusan ng kanyang term.
Si Sherwin Gatchalian, may mga hindi kami pinagkakaintindihan pero sa mga posisyon, pero bilib din ako. Ay nako. Anyway, siya, weekend na naman bukas. Sana nakapagturo ko yung kaisipan na ko sa mga puso at napabagaw ko mga panahon sa buhay, lalong-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi ka sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Wala pong pasok bukas, Sabado at Linggo. Wala pong usapang politika, balik na lang po lahat tayo sa Lunes. Dito na naman sa isang edisyon ng Usapang Politika. Pahinga tayo. Uh, sa Lunes bukas na naman ng mga pag, ng mga eskwelahan, balik na naman sa pag ang mga bata sa kanilang mga ano, tag-ulan na naman, di ba? Ay, hindi natin alam kung ilan na naman ang pag mainit ay kanselado ang klase. Ngayon pag maulan, kanselado ang klase. Ay nako. Anyway, siya. Lagi kong sinasabi, ingat-ingat po tayo lagi. Ingat sa kalusugan. Laging ngumiti kahit Friday the thirteenth. U P naming mahal. Animo La Salle! Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Kung nasan man kayo naroon, doon sa mga friends ko na nakakapanood ng live at doon sa mga hindi, replay po nito automatic agad after this at sa YouTube merong replay. Bye for now. See you Monday.